Hello, magandang umaga mga kapandoy. Dito tayo ngayon sa ating <laughs> bahay dahil dun sa ating concrete pan na inorderan natin ng fingerlings three thousand. Laking problema ko mga kapandoy. Yung three thousand na fingerlings ko na in-order, pinick up ko, eh maraming namatay pagdating ko. Maraming matigas na. At yun ay uh, ating hihiwalay mula doon sa mga buhay. At ilang beses na rin akong kumuha ng fingerlings doon mga kapandoy. Kaya lang talagang may isang bagay na hindi nangyari sa araw na yon. Napakahalaga pala mga kapandoy nung pag nilagay sa plastic yung mga isda mo, oxygen ang uh, ilalagay nating hangin, hindi yung kung ano yung natural. Kasi yung oxygen content doon, di ba alam naman natin yung oxygen content doon, o certain percentage, percentage lang ng atmosphere ang nandun. At sa dami ng nandun sa loob ng plastic na yon, sa, kung saglit lang, kaya nilang ubusin. At pag wala ng oxygen, hirapan na sila, mamamatay na sila. Ilang beses na yun mga kapandoy na nangyari rin sa akin sa mga malaki. No, naghatid ako ng malalaki sa trabaho, nilagay ko sa dito, taglilimang kilo. Yung isa merong bu yung isa merong butas. Yung isa talagang takip, walang plain. Maraming namatay, halos patay yung isa na walang butas. Ibig sabihin, meron, meron silang hangin in between ng tubig sa ano. Kaya lang, kaya palang ubusin ng mga andun. At pagka hindi nahirapan sila, mamamatay at uh, babaho na kaagad. Katulad nito, sisiper tayo mga kapandoy at mamaya tutuloy natin yung ating discussion. So, yung mga kaibigan natin dyan na hindi nakapag-subscribe, magiging uh, subscribe kayo at makikita natin yung isang uh, pagkakamali na naman dito na naging dahilan kung bakit tayo siguro sa din pagkalugi na pagkahito ay hindi napalitan. So mga kapandoy, uh, sisiprate tayo na mabuhay. Okay, ito mga kapandoy yung ating nahiwalay mula doon sa three thousand. Ito yung namatay. So bibilangin natin para i-claim natin for replacement kung pag uh, bibigyan tayo ni seller na palitan ito. Kasi hindi naman natin kasalanan eh. Uh, dati ang ginagawa kasi nila, bukod sa may oxygen, yung sa isang plastic na ganito, ang nilalagay nila is two hundred fifty piraso. At uh, ilang beses na ako nakakuha doon, pangatlo na nga ito. Nung una ang nakuha doon is ganitong size din. Uh, three inches, pero nilalagay ng two hundred fifty pieces lang with oxygen pa. Pero itong nangyari itong huli, sa kabilang planta nila, hatchery nila, ang nangyari, Yung isang libo, pinagkasya sa tatlong plastic lang mga kapandoy. So ibig sabihin ko isang libo, mahigit three hundred ang laman plus mortality, so three hundred plus. Uh, three fifty, mga three fifty sa kami mo three fifty ang bawat ano. Uh, di hamak na mas marami ng uh, ilang one hundred pieces sa dating nilalagay at wala akong problema. Yun pa nga isa, nakarating dito ng gabi, mga nakarating ako ng gabi rito dahil uh, medyo umuulan noon, alas uh, alas otso. Ang kasi gabi ko na pala nakuha noon eh. Nakuha ko ng gabi noon, galing ako lang ng Bulacan. Dumating alas otso doon. Dumating ako ng bahay mga nine thirty. Pinaumaga ko pa yon, hindi ko pa isinalin dahil nga may oxygen, buhay sila, buhay lahat. Dinala ko. Pero ito mga kapandoy, kinuha ko doon alas singko, umalis ako doon. Dumating ako sa bahay alas siyete, sinalin ko kaagad, pero <laughs> nakita ko maraming nagtingalaan. Kaya ito kinabukasan, ito hiniwalay natin, kiklim natin at bibilangin natin kung ilan ito. So, sa one thousand. Kikiloyin na lang natin mga kapandoy at iba ng amoy. Bibilang tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. Baho na. forty lang ito. Ng, ano, so forty gawin natin two hundred. one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, seven, forty-eight, forty-nine. O sige, fifty. fifty mga kapandoy, two hundred grams. Ito yung una. So, ano na, para mabilis. fifty.
one hundred. Ah.
Karamihan yun.
Alin?
Karamihan yun ng mga four hundred na.
Ano natin four hundred. So, one hundred, two hundred. Ah. two hundred, no? two hundred, tama ba? two hundred? Oh, oh. Sige, kung ano yun, ah, pakita. So, ito, three hundred, four hundred, five hundred. So, kung yung two hundred na, ah,
seventy-five lang.
seventy-five. Ilan na lahat? five hundred seventy-five. Ito mga kapandoy, halos sa uh, five hundred seventy-five doon sa three thousand na kinuha natin. So ilan na na titira, natitira doon, di two hundred, two hundred twenty-five. Ito ang i-ano natin, susubukan natin. Pero hindi tayo mag-stick na yan talaga <laughs> ng patay. Dahil nasaktan nga sila, nakulob no ano. Expect natin na itong maghapon na ito, may mga papat-, mamamatay pa. So more or less, mga six hundred or seven hundred ang ano, uh, matay. So ito, uh, ibabaon ko na lang sa lupa ng ano, ng baka ano ng haso. So Hinabol ko rin ang buhay ng mga ito eh. Dahil nga nung pag-alis ko doon, dahil duda na ako na walang oxygen, mabilis na ang patakbo ko sa expressway. Talagang binilisan ko na. Pero tapos agad-agad na isinalin ko rito sa tubig. Dahil uh, alam ko talagang kakapusin. Kaya lang eh, namatay pa rin. Pero nabawasan sana mga kapandoy ng ano, eh, mortality to kung hindi na congest doon sa isang supot. Kung mga two fifty or two hundred dahil nga walang oxygen, baka kung may mamatay man, konting-konti na lang. Tama lang doon sa binigay nilang mortality. Pero ngayon hindi eh. Talagang malaki. Dito minsan, ngayon mga kapandoy, natuto tayo. So once again mga kapandoy, subaybayan nyo ang video ko. At uh, tignan natin kung makiklaim natin yung replacement nito. At uh, tignan natin mamayang hapon kung ano na development sa mga pinakakulan natin. Marami pa yung mga kapandoy ang kailangan natin mga fingerlings kasi nga halos kalahati pa lang yung aking uh, napapakawalan ng nandun. At uh, meron pa akong dinidevelop. So tuloy-tuloy ang pagkukuha ko ng mga fingerlings. Kaya lang gusto ko hindi rin sabay-sabay ang pagkuha ko para yung pag-dispose mo ng grow out, hindi tayo mahirapan. So mga kapandoy, once again, magandang uh, umaga sa atin. Sana natuto tayo na kailangan talaga pag kumata tayo ay may oxygen na inilalagay sa mga plastic. At huwag tayong papayag na walang oxygen, kundi hindi aabot ng dalawang oras patay na na yung iba. Magandang umaga.